Aray ko. Ayan po, magandang hapon po mga kalaki. Alas 5 na po ng hapon ngayon pong December 13. At ito na po ang mga magagandang numero, magagandang kombinasyon po para sa mga habol po, para po ngayon pong last draw po ng hapon. Ito na po ang ating mga lucky numbers na pwede nyo pong kunin, ilaban at tayaan po. At pwede nyo pong i-rumble kung gusto nyo po mga kalaki. Okay? At syempre po mga kalaki, ngayon pong alas 5 ng hapon, ang ibibigay po natin ay, wait lang po, may bumibili. Ano yan kuya? Ano yon? Ilan? Ito po. Ito po. Ayan, at syempre po mga kalaki, ating mga lucky numbers pwede pong alagaan ng 3 days bago po natin palitan. Ang ibibigay po natin ngayon mga kalaki ay tatlo pong 2 digit, tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit, at dalawang 6 digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers dyan, okay? At syempre po kung ready na po kayo, kunin niyo na po mga listahan niyo at ibibigay ko na po ang mga numerong magagandang sumada po. At syempre habang ayan, may bumili kanina at habang wala pa uling bumibili ngayon, singit-singit muna tayo ng pagbablog, okay? Tara na po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? At pero bago yan syempre mga kalaki, iinom muna ako ng tubig. Okay mga kalaki, ito na po ang mga 2-digit lucky numbers natin. Kunin mo na number 7 at number 22. Yan po yung una. Ang pangalawa ay number 18 at number 3. At ang pangatlo po ay number 12 at number 6. At ito na po mga kalaki ang 3-digit lucky numbers. Number 210. At ang pangalawa po ay number 835. At ang pangatlo po ay number 926. Ayan po mga kalaki ang 2-digit at 3-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers po mga kalaki. Kaya ang 4-digit lucky numbers mo ay number, excuse po, number 1, number 7, number 5 at number 2. At ang pangalawa po ay number 3806. At ang pangatlo po ay number 1925. Ayan mga kalaki, kompleto po ang mga lucky numbers natin. Pwede niyo po i-rumble kung gusto nyo para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. At bago ko po ibigay mga kalaki ang Ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers na ako dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account natin na ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan. Kinukuha po ang picture namin ni Lola Carmen, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayong nasasalihan sa private consultation, ako hindi po kami yan. Mga fake account lahat yan mga kalaki. Okay, subukan nyo pong tawagan yung mga yan, hanapin nyo po ako, hindi po yan sasagot kasi mga fake po sila. Dapat po makakausap nyo muna ako sa video call. Ayan po, makikita nyo akong kinakausap kita mismo kasi yung iba pinapakita daw yung picture ko, hindi po ako yan. Tas ibang nagsasalita. Dapat nakakausap mo akong ganito, okay? At syempre po mga kalaki, ha, tandaan nyo po, ingat-ingat po tayo sa mga fake account na yan. Ito po ang legit na account natin, Arnold Parunquin sa Facebook. Hanapin nyo po Arnold Parunquin sa Facebook. Tignan nyo po dapat ang followers. Merong 490,000 plus followers. Magkakalahating milyon na yan. May blue check tayo. At meron din po tayong Red Parunquin na merong 410,000 followers o magkakalahating milyon na rin. Okay? At meron din po tayong Red Arnold Santos at Aris Gatchalian. Ayan po yung apat na legit na account natin sa social media po mga kalaki sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. YouTube natin Red Parunquin na merong 18,000 followers at syempre po TikTok natin Red Parunquin na merong 449,000 followers. Ay po yung mga legit na account natin sa social media. Wait lang po mga kalaki.
Sige po.
Ano yon?
Ano po sigarilyo niyo kuya?
Ayun kuya, ano bang gusto mong sigarilyo? Ha?
Wala. Camel po.
Ilan?
Ano po isa?
8.
Tatlo po. Ano po?
Ayan po mga kalaki ha. Ingat po kayo sa mga fake account. Dapat makakausap niyo po muna ako bago kayo sumali sa mga private consultation. Mga fake po yan, okay? At ito po ang legit na account natin mga kalaki, okay? At meron din po tayong discount mga kalaki sa mga sasali po dyan. Message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo sumali para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na yan. Makikita niyo dapat ako sa messenger, sa video call, ganyan na. At syempre po mga kalaki, may discount para member kayo sa akin ng 3 months ng December, January at February. O sa mga gusto pong subukan ng private consultation, baka nandito ang swerte mo, baka nandito ang kapalaran mo, sali na po tututukan kita sa mga ilalaban mong lucky numbers araw-araw. At marami pong nananalo rito, nakapost po yun sa Facebook natin, araw-araw po yan. At meron din namang hindi, hindi po tayo nagsisinungaling. Pero hindi po tayo nagsasawang magbigay ng mga lucky numbers para po sa inyo. Ang importante, nakakapagpanalo po tayo araw-araw. Kaya kung ako sa iyo, subukan mo na ang aming private consultation, may discount po, ihahabol kita. At tuloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers mga kalaki. Ito na po ang 5-digit lucky numbers, Pilipinas at abroad. Kunin mo na ang iyong numero. Number 29, number 27, number 13, number 16, at number 21. At ito pa po ang isa, number 15, number 21, number 28, number 30, at number 36. At ito lang po ang 6-digit lucky numbers mga kalaki. Ang 6-digit namin, pwede po rito ang 642, 645, 649, 655, at 658 6-digit lucky numbers. Kaya ito na po ang unang 6-digit lucky numbers mo mga kalaki, kunin mo na. Number 32, number 28, number 16, number 19, number 41, at number 3. At ito pa po ang isang 6-digit lucky numbers, kunin mo na mga kalaki. Number 29, number 37, number 40, number 14, number 18, at number 17. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin na alagaan nyo po ng 3 days bago po natin palitan.
Kuya Red.
At syempre po ang paborito ng lahat, ang shout out time mga kalaki. Shout out po tayo sa Family Rivera po dyan po sa may Quezon City. Shout out po sa inyo, maraming salamat po. Humihingi po sila ng 2-digit lucky numbers, bibigyan ko po kayo. At syempre po sa ating mga jeepney driver at tricycle driver naman po dyan sa may Gapan City, Nueva Ecija. Hello po sa mga taga-Gapan, shoutout po sa inyo. Humihingi po sila ng 2-digit lucky number sa Weteng at ng 642. Sa mga gusto pong magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart lang heart pag nakita ko yan. Masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. At gusto ko po ngayon pong Kapaskuhan mga kalaki, lahat po tayo ay manalo at palarin. Okay? Good luck po mga kalaki at mananalo tayo. Claim it. Good luck!